Isa nga sa ilang taon nang inaantay ni Athena at napakatagal niya nang gustong ipabili sa amin ay bike. Five years old pa lang talaga siya ay paulit-ulit na siyang nagsasabi na gusto nga daw niyang magkaroon ng bike. Pero dati kasi hindi talaga namin siya binibilhan ng bike kasi nga hindi naman siya mahilig lumabas ng bahay. At bukod doon, alam niyo naman mga mamis na nagkaroon ng sakit si Athena at isa't kalahating taon din talaga siyang nahirapan sa sakit niya na yon. Kaya hanggat maaari hindi talaga namin siya pinapalabas noon at bukod doon kasi naggagamot pa siya. Pero ngayon ngang nine years old na si Athena mga mamis. At nung December naman kahit papano ay meron kaming naitabi ni Daddy. Eto nga't napagdesisyonan na namin na bilhan na nga siya ng bike nung December. Yes mga mamis, nung December vlog pa pala to. Ngayon ko nga lang siya na-upload mga mamis kasi nga natambakan ako ng mga vlog. Ang dami kong ganap nung December. At bukod doon, sobrang namaos talaga ako kaya hirap na hirap akong mag-voice over. Nung una talaga ay kinausap namin si Athena na sa summer na nga lang sana namin siya bibilhan ng bike. Pero nung December kasi meron kaming pupuntahan ni Athena, sasama kami sa kaibigan ko doon sa Bulacan. Kaya sabi nga namin, bilhan na namin si Athena ng bike para naman ma-enjoy niya yung bakasyon namin doon sa Bulacan. Etong bike shop talaga na to mga mamis, dalawang taon na kaming nagpapabalik-balik dito ni Daddy, paulit-ulit kaming nagka-canvas. At bukod doon, hinahanap ko kasi talaga yung klase ng gusto ng bike ni Athena. Pag meron talaga kaming gustong bilhin na gamit or laruan or kahit anong bagay kay Athena, nagka-canvas talaga muna kami at pagkatapos pinag-iipunan namin ng paunti-unti. Hindi buwan mga mamis kung hindi taon. So ito nga, sakto nga pagpunta namin dito ay meron ako nakitang bike na gusto ni Athena. Ito na nga yung bike na napili namin. Bale itong bike pala na to mga mamis, ang size niya ay twenty, pang seven to twelve years old siya. Ang galing nga lang dito sa bike shop na to kasi nung binili namin to, naka-discount kami at bukod doon, sinisigurado talaga muna nila na maayos yung bike kaya inassemble nila ng maayos, chinek nila lahat ng tornilyo bago nga nila ibigay sa amin. At nung natapos na nga, ito nga chinek na ni Daddy, akala mo naman talaga meron siyang alam sa bike. <laughs> Charot. At dahil nga sa Bulacan pa namin to, ipapakita kay Athena, ito nga't pinalalamove na lang namin siya mula dito sa North Caloocan papunta ng Bulacan. Wala kasing idea si Athena mga mamis na binilhan na namin siya ng bike kasi nga kinausap namin siyang pagkakaalam nga niya ay summer na namin siya bibilhan. Sa mga magtatanong nga at plano rin bilhan ng bike yung mga anak nila, kung taga North Caloocan nga kayo mga mamis, ay dito lang namin yan nabili sa Zian Bike Shop. Napakaraming iba't ibang klaseng mga bike dito mga mamis. Ito nga't meron pang parang motor, may panlalaki, meron din ata silang pambabae. Meron din silang mga mas malalaking bike para sa mga teens na. Mabait yung mga may-ari dito mga mamis, kaya huwag kayong mahiyang humingi ng discount. Charot!
Kinabukasan nga mga mamis ay nandito na kami sa Bulacan. Hindi ko na nga nabidyohan kung paano kami bumiyahe papunta dito dahil gabing-gabi na talaga nung nagpunta kami dito. Bali sa ibang bahay nga itinago yung bike dahil nga sa bahay na tinutuluyan namin ay kasama namin si Athena at baka nga makita niya yung bike agad. Nung nakuha na nga yung bike, eto nga pumasok na ulit ako dito sa loob ng bahay kung saan kami tumutuloy. At pagkatapos tinawag ko na nga si Athena sa taas. By the way mga mamis, yung tinutuluyan pala namin dito sa Bulacan ay hindi namin kaano-ano. Sa madaling salita, nakikikamag-anak or nakikipamilya lang kami. Charot! Eto nga't nakababa na ng hagdan si Athena. Pagpasensyahan nyo na nga yung mga kalat na nakita nyo kanina mga mamis dahil hindi lang si Athena yung sinurprise. Meron din isang bata na naging masaya nung araw na yan. Bago nga tuluyang makalabas ng gate si Athena, ang sabi ko nga muna ay pumikit siya. Eto nga't inalalayan na lang siya ng kanyang Tita Jazz. Tita Jazz niya na nakasuporta sa lahat ng bagay basta pagdating kay Athena. Eto nga tuluyan na nakalabas si Athena ng gate at pagkatapos hinarap na nga siya sa kanyang bike. Open na!
Cheating, open. Open. Wow!
Ano yan?
Bike!
Kanino ba yan?
Sa akin. Sabi ko sa'yo yan.
Sino may sabi? Sabi ko lang surprise. Wala akong sinabi sa'yo yan. Ayun na nga't sobrang saya ni Athena nung nalaman niya na meron na nga siyang sariling bike. Ganun lang talaga siya magpakita ng kanyang kasiyahan or ganun lang talaga siya matuwa pero sobrang saya niya. Actually, pagkatapos nga niyang magbike, sabi niya pinaka the best day daw talaga niya yung araw na yan. Eto nga't hindi pa marunong si Athena pero mag-aangkas na siya. Hindi pa talaga muna namin tinanggal yung training wheels hanggang sa ma-enjoy niya nga muna yung pagbabike na merong training wheels. Pag medyo alam nga namin na kaya-kaya niya na, doon na namin tatanggalin yung training wheels para naman masanay siya na wala ng training wheels. Ayan nga't hirap na hirap pa siyang magpedal, hindi niya talaga alam kung paano magpedal. At sa totoo lang mga mamis, hindi niya rin talaga alam kung paano gamitin yung brake ng bike. Bago pa nga niya tuluyang laspagin yung bike buong maghapon, sabi ko nga tatanggalin ko na nga lang muna yung mga plastic cover neto o yung mga bubble wrap niya. Medyo nahirapan kasi siyang paandarin dahil nga sumasayad yung bubble wrap doon sa gulong pati na rin sa manibela. Tignan nyo nga at habang nagtatanggal ako ng bubble wrap sa bike niya ay bantay na bantay siya dahil excited na excited na talaga siya at gusto niya na mag-ikot-ikot dito sa loob ng subdivision. Talaga namin kasi napili na dito na lang isurprise si Athena or dito na lang siya magbike kasi nga safe na safe dito mga mamis, walang mga sasakyan na dumadaan. At bukod doon, para nga kasama na rin niya yung kinakapatid niya na anak ng friend ko or ka-business partner ko doon nga sa Pulburon. Medyo nahihirapan na nga ako tanggalin yung mga bubble wrap dahil sobrang dikit talaga niya dahil marami siyang scotch tape. Nahirapan na akong tumuwad-tuwad mga mamis, talagang tusok na tusok na yung tiyan ko ng tubo sa loob ng katawan ko. Pero dahil nga para kay Athena, for the go lang ako. Eto nga tumutulong na rin si Athena para mapabilis na dahil nababagalan na siya sa kilos ko.
Nung natanggal na nga namin lahat ng bubble wrap, ito nga't excited na si Athinang simulan magbike. Kung nakikita nyo nga, walang katao-tao, tahimik talaga sa lugar na to. Kasi nung mga oras na yan ay tanghaling tapat din mga mamis. Tanghali kasi na kami mga nagsipaggising kaya tanghali na namin sila na surprise. Eto nga tinahanap ni Athena yung kanyang napakakulit na kinakapatid. Ito nga't nagsisimula na talaga yan mag-scooter kanina pa. Yung scooter naman na yan ay surprise sa kanya ng kanyang mama. Kaya naman ng mga araw na yan ay tuwang-tuwa yung dalawa na yan dahil maghapon talaga silang nasa kalsada at nagbabike at scooter. Pero sa totoo lang mga mami, sobrang saya ko talaga. Sobrang sarap sa feeling na finally nga ay nabilhan na namin si Athena ng bike na matagal niya nang gusto. Lagi niya kasing iniintindi yung sinasabi namin na tsaka na nga lang pag may pera na. Kaya finally nga ito nga't natuwa kami na nabilhan na namin siya. At syempre nga habang nagbabike sila at habang binabantayan namin sila, sinamantala ko na nga rin yung araw na nandito kami sa Bulacan. At dahil nga wala na akong budget para sa sarili ko na ibili na namin ng bike ni Athena, ito nga't nagpariban na lang ako dito sa kaibigan ko ng libre. Kung nakikita nyo nga every time na nagbo-vlog ako ay lagi ako nakatali at kahit nga nakatali ako, kitang-kita yung kangaragan ng aking buhok. Bali na-apply na nga ako ng unang gamot at pagkatapos nagbanlaw na ako. After ko naman magbanlaw, nag-blower na at pagkatapos ito nga't pinaplantsa na yung aking buhok. Hindi pa nga natatapos, nakikita ko na talaga na parang gumanda na ako ng bongga. Charot! Bali, unang gamot pa lang pala, yung nakita nyo kaninang in-apply sa akin at pagkatapos, unang plantsa pa lang din yan. Bali, hindi na nga masyadong nilagyan ng gamot yung pinakaibaba ng aking buhok dahil naka-bleach nga yung kulay niyan. Matagal-tagal nga din akong hindi nareband netong kaibigan ko. At matagal-tagal din talaga akong nagtiis sa buhok ko. At habang nagre-rebanan nga kami, ito namang anak ko ay napagod na. Buti na nga lang may dumaan na nagtitinda ng banana cue kaya nabilhan ko siya. Paborito din kasi niya yan mga mamis kaya naman binilhan ko siya. Pero isa lang kasi nga malalaki naman yung saging. At dahil bike na bike na nga siya mga mamis, ito nga't hindi niya na inubos, tinali niya na nga lang muna yung plastic kapag katapos pinasok niya muna dun sa basket niya. Yan talaga yung dahilan kung bakit gusto niya ng may basket na bike. Kasi nga para nga daw meron siyang nilalagay na pagkain kapag nagugutom siya, ikakainin na lang niya at kukunin niya na lang dyan sa basket. Buti nga't marunong na siya magliko ng bike. Nung una kasi mga mamis, nung bago-bago pa lang, ang ginagawa niya, bababa siya ng bike at pagkatapos papaikutin niya yung bike para nga lumiko. Ngayon nga napansin ko sa video na to ay kaya niya na palang iliko mag-isa. Dahil nga sa bike, first time lang ni Athinang tumagal sa labas mga mamis. Pero maya-maya nga ito nga't napagod na siya. Kung nakikita nyo nga yung itsura niya, <laughs> halatang napagod na ng husto yan. Ang sabi ko nga magpahinga muna siya at pagkatapos nga bumaba na nga ulit ako para naman ituloy na nung aking kaibigan yung pangalawang gamot naman na. Yung unang gamot kanina medyo masakit sa mata pero itong pangalawang gamot ay hindi naman at medyo mas mabango naman to kumpara sa unang gamot kanina. Totoo lang mga mamis, dati talaga gawain namin to nung kaibigan ko. Parehas kaming nagre-rebanan. At nung hindi pa ako nagkakasakit mga mamis, isa talaga sa mga racket ko itong pagre-reban.
Dito lang din naman ako natuto sa nagre-reband sa akin na kaibigan ko kung paano magreband ng buhok. Kaya naman nung natuto na ako, ay tungat sa akin na nagpapareband yung mga kaibigan or mga kakilala ko. At dahil nga mga bandang hapon na kami nagsimula magreband, inabot na kami ng gabi. Bali yung pangalawang banlaw ko, yun yung time na naligo na ako kaya nakapagpalit na rin ako ng damit. Sa pangalawang pagpaplantsa naman mga mamis, kahit hindi na ganun kapulido, gaya nung unang pagplantsa. Mahalaga kasi mas pulido dapat yung unang plantsa kumpara sa pangalawang plantsa. Next time mga mamis, kapag merong nagpa-reband sa akin na i-vlog ko para naman ma-share ko sa inyo kung paano ba mag-reband. Syempre yung nalalaman ko lang. At dahil ginabi na nga kami, hindi na ako nag-vlog nung gabi dahil hindi na masyadong makikita yung ganda ko. Este yung buhok ko pala mga mamis. Eto nga't feeling ganda-gandahan na ako. Okay na sana kaya lang may tigyawat pang tumubo sa may pagitan ng aking mga mata. Bali, ginupitan ko pala yung buhok ko na yan mga mamis. Kami lang yung naggupit. Nanood lang kami sa TikTok or sa YouTube kung paano yung mga D I Y na gupit para mas mabawasan nga yung pinakadulo ng buhok ko na super dry na talaga. Dahil bagong reband nga ako nung araw na yan, excited talaga akong makauwi na kami dahil feeling ko talaga ay gagapangin ako ni Daddy. Charot! Pero habang wala pa nga yung sundo namin, ito nga't pinagbike ko muna ulit si Athena. Maaga ko talaga siyang pinagising para nga ma-enjoy niya pa yung bike dito dahil malamang pag uwi namin ay hindi niya na magagamit yung bike na yan. At kumpara nga kahapon, mas mabilis at mas magaling na siyang magbike or mag-drive ng bike ngayon.